Lalaki nagpapaliwanag bakit daw siya hinuli. Tama ba ang paghuli sa kanya? At maaari bang tatlo ang sakay ng isang motor?
Din.
So yun guys, ito. Nahuli kami dito sa may L T O. Ayan, L T O. Ayan. Kasi anang violation daw namin, may dala kaming bata.
May maliit kami.
May dala kaming bata. So nakiusap kami. Hindi kami pinakinggan mga kaunat. May renew ang lisensya ko. May renew ang motor. Itong motor. May renew yan. May lisensya rin ako kinuha nila. Kasi daw, ayan, may bata kasama. So napakaliwanag ako. Sabi ko, papaano kung dalawa, tatlo lang kayo sa bahay ninyo? Nanay, tatay, anak, sa ganito. Iiwan ba ito? Ayan.
Mamadali pa tayo.
Nagmamadali kami, mga kaunat, nagmamadali kami. Sana
Ayon sa Republic Act ten six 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 or the Children's Safety on Motorcycles Act, maaari lang sumakay ang bata sa motor kung may suot na helmet ang bata, kung ang bata ay kaya nang kumapit sa rider at abot niya ang paa or footrest.
mala-, maintindihan naman sana kami. Nang, nakiusap kami pero hindi talaga kami pinagbigyan. Ayan mga L T O doon, no? Ayan mga L T O doon, no? Ang sabi ko, pag iniwan ng bata sa bahay, delikado. Pag sinama, delikado rin. So wala kaming choice. Ang sabi nila mag-commute.
Paano kung maliit pa ang bata? May exemption po kapag maliit ang bata, lalo na kung ito'y kailangan ng agarang medical. Yan po ang maaaring maging exemption.
Anong silbi ng motor? Yan. Anong silbi ng motor mga kaunat? Sana sa lahat mga kababayan namin sa dito sa Puerto, sa Palawan. Ayan, hindi makaintindi mga enforcer natin dito, mga taga-L T O natin. Nagbabayad tayo sa gusto nila. Kung magkano ang renewhan. Ayan, ayan. Makaintindi. Sinabihan ko kung may anak siya o may anak naman daw siya. Ayan. So yun guys, nakakasama ng loob yung mga mga L T O officer dito. Hindi makaintindi. Ang sabi daw mag-commute lang daw yung misis ko. Anong silbi ng motor? Anong silbi ng motor? Nako, wala. Nakakabuwis talaga. Yung hinanapan talaga ng butas mga kaunat.
Nanapat talaga kami ng butas.
Kaya kayo, mga ano, mag-ingat-ingat kayo, mag-ingat kayo. Wala kayong wala kayong irarason. Titikitan talaga kayo. Violation ko tatlo. Kinuha pa lisensya ko. Wala puso, wala puso talaga, para hindi maka-Pilipino. Hindi makaintindi sa sitwasyon ng tao. Iiwan mo yung anak mo, delikado sa bahay, pag mo, delikado rin. Mag-commute lang daw. Anong silbi ng motor? Anong silbi ng motor? Buti sana ako ang motor, hindi na rin nyo. Yan, sana sa mga kababayan natin sa Puerto Princesa. Mag-comment kayo kung anong, anong sistema ugali ng mga opisina natin dito. Talaga.